Good morning mga kaantingero, kaantingera dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. Update dito sa YouTube channel, Edison Mariano alias Mao ng Igorot. Yung mga gustong magtangan mga kaantingero ng sinasabi nilang ipo-ipo. Yung naipo-ipo sa sa alikabok, ganyan. Meron po dito mga kababayan, ito po ay magnetic. Yan. Meron po dito ipo-ipo na magnetic mga kababayan. Yung mga gustong magtangan po dyon, mga gusto pong magtangan ng ipo-ipo ng alikabok. Meron po dito isang bato na <clears throat> legit. Ito po ay bigay po sa akin ng isang binata na from Mindoro. Yan. Magnetic po ito, ipo-ipo po. Yung mga gusto pong <clears throat> kung natatandaan nyo po yung vlog ko dati na sinaunang bao na galing kay Father Balweg, binigay dun sa anak niya. Yung anak niya ang nagtangan, binigay po naman sa akin. Ito, gutay-gutay na ho mga kababayan. Sobra pong tagal na ito, ilang dekada o taon na po. Sinaunang kwan po ito. Sinaunang uh, bao ng nyog na walang mata. Kung tawagin po ay libon. Yan. Bulag. Yan. Ito po. Sinauna po ito na bao. Sira-sira na po, gutay-gutay na. Ngayon, gumawa po ako ng replika niya. Replika. Gumawa po ako ng replika niya na bao din na walang mata. Yung isa, napunta na po doon kay Major, ay di ko po sasabihin po yung pangalan niya. Basta napunta po doon. Uh, tinatangan niya ngayon hanggang ngayon po yung bao na yon na galing po sa akin. Replika niya. The same lang po yung laman, pagkakasa, at saka alay po ng manok, bebe, at saka dugo po ng kalabaw, yung buntot niya. Isa, mga, mga hindi po nakakaalam, <clears throat> yung dugo po ng kalabaw, pinuputol ang buntot niyan, kinukuha po yung dugo niya. Yun po ang pinakalakas na kasa, basta ay nakalapat po sa balat. Yung isa po ito ay napunta po kay Major, hindi ko na lang po sasabihin yung pangalan niya, from, ewan ko kung ang huli kaming nag-usap, destino niya po ay Basilan. Yan, Basilan. Ito po yung ginawa ko ulit na replika niya.
Replika. Ito po. Nandito din yung po yung sa chismis, tagabuhay. Dalawa po yung nilagay ko na tagabuhay. Yung isa, yung isa, tatlo po yung tagabuhay nun eh. Dalawa lang po yung nilagay ko, pero the same lang din po yon. Tapos meron din po ito, meron din po sa gold kung tawagin. Tapos mutya po ng duwende na nailaw. Tapos ang higit po sa lahat, sa bala at sa kapatalim, nandito din po yung kahoy na aserong bakal na sa puson ng dagat. Kung nag-iipo-ipo po yung puson po ng dagat, ang ibig sabihin po yon, doon sa pinakagitna niya, lusutan po yung bato, ito po yung nakukuha po doon. Hindi po ito pandakake. Hindi po. Ito po yung aserong bakal sa puson ng dagat ang nakukuha. Ito. Meron din po <clears throat> siya na ugat na lahat po ng ugat ay paloob. Paloob po lahat ng ugat. Pagka umugat yung puno, puro papasok. Ito naman pumasok na lumabas na naging bato. Ito siya. Kaya di, nilagay ko po dito sa pinakaloob niya. Ayan o. Naging bato po siya. Yan. Tanggalin po natin ang singsing para makita nyo po mga kababayan natin dyan. Ito. Naging bato siya. Yan. Ito po. Tapos, yung bata, pagka kumuha kayo ng salsagan, ito po, salsagan, marami pong naglalabas po ng salsagan na hindi kalog o kalog. Ito po, sa isang puno, alas dose po ng tanghali ng mahal na araw o alas dose before magmahal na araw ng gabi, yayain nyo yung bata. Ipakita mo lahat ng bunga ng salsagan. Pagka hindi niya po nakita, yun po yung kunin nyo. Ito po yon. Bali tatlong salsagan po ito. Yung nasa akin. Apat po yung nakuha. Marami pong puno namin na pinagtestingan. Yung isa napunta po sa kaibigan ko. Itong tatlo nasa akin. Ito. Kalog po ito. Kalog na hindi nakikita po ng bata. Kaya ako naman po ipinapakita sa inyo para eh, pag kay kumuha kayo ng salsagan, ganun po yung gagawin nyo. Tapos meron din po apat, apat na baging na may cross. Kaya apat po yung nilagay ko, Luzon, Visayas, Mindanao, tapos Kalangitan. Yan. Ito apat po. Yung mga gusto pong magpagawa ng isang set na gawa po ng babaylan o igorot, message lang po ito. Napakaganda po mga kababayan. Marami pong nagpapatunay sa mga gamit ko.
<clears throat> Itong belt o sintron de habak, sintron de habak, belt de guerra kung tawagin sa Bisaya. Ang pinaka-pinuno niya po itong belt na ito ay nasa akin. Ang replika niya po ito, bali anim na po yung napalabas ko. Napunta po sa Canada, napunta po sa New Zealand, napunta po sa Batangas, napunta po doon sa Bicol, napunta po doon sa Siquijor. Yung isa, ito po. Kompleto po itong habak na ito. Ah, hindi. Nasa kwan yung isa, parteng Pangasinan. Kaso na destino sa Bicol. Yan. Kompleto po ito. Mutya po ng tubig na malaki, tagabuhay ng tao. Ito po, marami pong laman doon sa loob niya. Bali, eight po ito na bote na nakapalibot sa gera talaga. Ang may-ari po ito ay isang sundalo. Bali po ito ipap, uh, na nasubukan na po sa kumbate. Ngayon, isisiping na po, ipapadala po sa kanya. Ito. Tapos ito po, uh, talandro ng hiwaga. Hindi basta-basta na talandro ito. Lahat po ng klaseng, kunwari, isa-isang talandro, ah, uh, isang mata. Yung pinakaloob niya na mabisa na salita ay nandito. Akalain nyo, napaka, napakakapal mga kababayan. Marami po yan. Yan. Ang tawag po dito ay replika. Ginaya na papunta po doon. Yan. Solid mga kababayan, no? May aserong bakal din. May, ang pangalan nito? Ah, uh, nakalimutan ko na po ang pangalan niya. Yan. Solid po mga kababayan, no? Itong bato na ito ay nanggagaling po sa Baryong Mahi, Mahipon, Nueva Ecija. Itong bato na ito. Ito pong bato na ito mga kababayan ay nagsisindi pagka iginulo mo ng posporo, iginulo mo po ng posporo mga kababayan, ay nagsisindi. Ito po. Napaka real legit po itong bato na ito. Wala po kayong makita na bato na may ulo. Bato po yan mga kababayan, no? Yan. Kumpleto po. Anim po yung ganito. Iisa na lang po yung naiwan, naisalpak na po dito. Puro kalug po yan. Tapos ito naman po mga kababayan, may cross na dig, pure na dignong bakal. Tapos may ko doon sa loob niya, bote. Ito yung bote niya mga kababayan. Tapos meron din pong uh, tinatawag na isakunat, dahon po ng San Miguel. Kumpleto po yan. Kung sa Kabibe, ay marami po ko yung nakikita sa mga parteng Mindanao, Siquijor, kung ano-ano pong lugar. Yun po ay kabibe na naging bato crystallize. Galing po lahat po yan sa dagat. Ito sa akin mga kababayan ay galing po sa tabang. Yan. Kabibe po yan mga kababayan. Yan. Kung tawagin po ito ay talaba. Bato po yan oh, mga kababayan oh. Yan. Yung mga mga nag-aanting o anuman, kahit pakitaan po tayo ng reel. Galing po tabang po ito. Hindi po ito galing tawag dito sa dagat. Ilog tabang po. Ang pinagkukuhanan po dito, parteng Aparri. Naghahalo po yung tinatawag na Sire, Sierra Madre at saka tinatawag na ilog tabang, ilog dagat. Yan to. Tapos tagabuhay din, talandro din. Tapos mutya po ito ng banakon o itlog ng banakon kung tawagin. Yan. Nag-iilaw po yan. Bato din po yan. Yan. Kompleto po yan. Ito po ay isang uri po ng kawayan na naging bato. May bukol yung pinagdugtungan. Naging bato din po. Ito din po ay aserong bakal. The same lang po dito mga kababayan ang aserong bakal. Ito po yung aserong bakal. The same lang din po dito sa aserong bakal. Kompleto po yan mga kababayan, no? Yan. Yung mga nais po ng sintron na kasako, subok po sa lahat, digmaan, espiritual, kumbate espiritual, kumbate sa digmaan, bakbakan. Ang nagtatangan lang kasi po mga ganito mga kababayan, mga kumukuha ay isang sundalo, pulis, yan, mga bodyguard, mga V I P. Napaka-legit mga kababayan. Yung mga nagtatangan po dyan ng mga sintron, mga host, ganyan. Hanga po ako sa mga pagkakasa nyo. <clears throat> Pero ang dami po nagsasabi na iba ang kasa ko kaysa kasa nila.
Kasi lahat po, ulo hanggang baba ay sinasaklawan niya po ito. Marami pong pinagkuhanan nito na na bagay. Nandito din yung po, nandito din po yung ginagamit ng tadtad, Haring Bakal. Nandito din po yung ginagamit ng Ecleo, Commander Toothpick. Nandito din po yung ginagamit <clears throat> ni Balweg, ni Aguinaldo. Nandito din po yung ginagamit ng Jose Rizal at saka Sundalong Alib. Yan. Tapos nandito din po yung tinatawag na tagaliwas po ng bala. Kompleto po yan. Yan. Ito po yung uh, pinaka-original na bao. Ang replika niya ay ito. Hindi lang po magkakasa pero iisa lang po yung kasa niya sa laman. Iisang eagle lang po yan. Dalawang ulo na po ang ginawa ko. Replika po lahat po itong ito, replika po lahat. Ang kumuha po dito ay isang major. Tapos ito naman po yung itinatago ko na replika niya. Good morning po, maraming salamat po sa inyo.